So ayun mga kaibigan, ano, uh, for today's video is kung paano magparami ng guppy at balon molly. Ito ang ano, alaga natin ano, isda. Yan. Dito sa bahay ni Utol. So ayun si Utol, oh, nag, ano siya, nagbibideo rin. Ah.
I'm the one, could you be the one?
Ito mga kaibigan yung ano, i-breed natin. Nasa reptab ni Utol, ano, ni Utol Joshua. Yan si Ibon ng Talim Island nga. Ayan, pa-follow na lang sa kanyang Facebook page. So ayan ah. At papakita ko din sa inyo yung ano, ah, paano nyo malaman ang ano, female at male dito, yung babae nga at lalaki. Kasi yun ang kailangan, yun ang number one na kailangan na um, gusto mag-alaga ng ano, ng ganitong isda. Siyempre dapat meron ka, alam niyo yung lalaki tsaka babae. <clears throat> Excuse me po. <clears throat> So ayan oh. <clears throat> Ah, yung ano diyan, ah, ikaw Utol. Oh, ikaw na Utol lang, banatan mo naman.
So yun. Bale, magandang umaga, magandang umaga. At narito tayo sa ating mini isdaan. So ito, nasa reptab tayo. At dito tayo nagpaparami ng mga ng mga guppies. So tuturuan ko kayo kung paano ang pag-breed ng guppies. So kung mapapansin ninyo itong ating isdaan, ang kapal na ng similya nito. Ayun oh, halo-halo, may babae, may lalaki. So ayan. So ang teknik natin sa pag-aalaga ng guppies ay napakadali lang. So ang diskarte natin, kailangan hindi mo na kailangan ni masyadong malinis na na tubig o yung palit-palit ka ng tubig. Ang ginagawa lang namin dito ay yung pagdadagdag ng tubig. Kasi dahil sa kainitan ngayon, mabilis lumiit ang tubig nito o nalulusaw o nalulusaw, natutuyo. Natutuyo yung tubig. Kaya tayo, dagdag lang ng dagdag. Hindi na natin ito nililinis. Kasi ang mga gapi ay hindi maselan to sa tubig. So mas maselan pa kung palit-palit tayo ng tubig, baka manibago, doon may tendency mamatay ang ating mga isda. Maninibago yan sa temperature, temperature ng tubig. So ito, stock water to.
So ayan. So ito mga kaibigan, yung ano, ah, tubig, mapapansin niyo na malinaw siya. Kasi hindi yan nagagalaw, hindi pinapalitan. Mapapansin niyo naman pagka yung hindi napapalitan ng tubig, ang dami siyang ano yun, yung parang, parang ano, lumot-lumot sa ilalim. Ayan oh.
Oh, makapal ang lumot
Ayan na. Lulubog ko yung tu-, lulubog ko pa yung ano. Ayan na. Nilulumot siya gawa ng hindi nga pinapalitan yung tubig.
So yun, bali kukuha tayo ng sample ng lalaki.
Gapi.
So ito, halo-halo na to. Merong may maliit, may malaki. So wait lang. Ah, nagagamba ko.
So ayun na, ano, at may kinausap muna si Utol.
Salamat. Naglalike kami ni Kuya.
At ito, papakita ko lang muna yung ano, ah, ayan mga
Sige, kumain ka na.
gapi.
Ha?
Kung mapapansin nyo dyan ay yung iba ay medyo ano lang, plain ang kulay lang, yung walang ibang mga kulay. So ayan, yun ang ano, babae.
Mamaya chat ako pagtapos.
So ayan, mamaya kukuha si Utol ng ano, ng female at male para kung mag-aalaga kayo ay ganoon lang, alam nyo na kung ano yung dapat nyong kunin. So ayan si Utol, siya ang kukuha ng,
Bali, kukuha tayo ng lalaki muna kasi medyo ano to, medyo hindi pa mailap sila ngayon. Kasi pag ito ay nabulabog natin, iilap na tong mga to. So hindi na natin mahuhuli. Sa ngayon, medyo gutom kaya medyo maamo pa yung mga yan. Pag yan ay nakaramdam na inuhuli sila, yan, mahihirapan na tayong hulihin yung mga yan. Kaya dahan-dahan lang at kailangan hindi masyadong bulabog ang ating paghuli. So yun o.
so ayan, medyo mailap pa.
Kunin natin yung isang panghuli.
Medyo mailap pa at gawa ng ano, malinaw yung tubig. Nakikita niya yung ano, panalok.
Ito yung ating gagawin panalo.
Ayan, kulay itim para di masyadong kita.
So, mas madali itong hulihin kung papakainin natin. Nagkaroon ng balon molly rito, yun o.
Bole, ayun oh.
Pinakailaman ng mga bata ito kahapon eh. Ang dami rito ano, halo-halo. So ayan, nakakaramdam na ang mga ating alaga na hinuhuli.
Hinuhuli sila.
Kaya di natin basta-basta maano sila. Pakainin ko kaya.
So ayan. So ayun mga kaibigan, ano, papakainin ni Utol para madali silang mahuli. Medyo nahihirapan tayo at mailap. Ayan oh. Mailap sila.
Opo. Yan. Mabilis natin mahuhuli yan pag
So ayan, pinakain na at yan yung ano, uh, pang ano, pang bitag. Yan, lumalapit na yung mga ano, target nating huhulihin.
So yun.
Yun.
Ay, nakakuha na tayo.
Yan.
Nakahuli na tayo ng isa.
So yung mga kaibigan, ano yan ah?
Pero,
Yan ay yung ano, lalaki.
teka lang, focus na.
Madali lang malaman ng lalaki dito sa ano, sa guppy fish.
So yung iba kasi bawal kamayin at baka tayo ma-restricted. So ayan. So, kailangan maingat tayo sa ating mga alagang hayop, hayupan, mapaibon man o aso o isda man. Ayan, nakikita ba nyo?
So yung mga kaibigan, yung ano, yung ibubukod natin sa ating ano, sa aquarium, kahit anong lagayan. Yan yung male. Ngayon, kukunin natin yan at kukuha naman tayo ng female para meron siyang kapares. So ayan, yung isa naman.
Wala dito.
So ayan, kumuha si Utol ng ano, lagayan ng ano, babae at lalaki. Para maipakita ko lang sa, maipakita namin sa inyo kung ano talaga yung kailangan nyong kunin pagka mag-aalaga kayo ng ganto. So para sa mga baguhan lang ito mga kaibigan, kasi yung mga iba naman alam na alam na nila ang ano, ang pagbe-breed ng ano, ng gantong isda. Ito ang ating mga alagang ano, isda pang aquarium. Yan.
Yan yung lalaki.
So ayan yung lalaki. Kukuha naman tayo ng babae para ano.
Uy.
Oh, medyo mailap. Yun. Okay.
Yun.
So yung mga kaibigan, nakakuha na tayo ng babae, no? At pansinin niyo, medyo malaki talaga siya. Tsaka plain yung kulay niya.
So ito, nasa breeding size to. Pero merong minsan na medyo maliit pa ay nag-aanak na. Kaya ito siguro mga nakailang buga na to ng anak. Nakailang buga na to. At sure bull, marami nang inanak ito. Yan. Tignan lang sa taas. So yun mga kaisda, at meron na tayong na makikita na pinagpares na gapi. So yan.
Kung mapapansin nyo, yan, ay babae at lalaki yan.
Sa ibabaw, sa ibabaw ang tignan na.
So yan. Yung makulay na palikpik, so yun po yung lalaki. Yan. At yung malaki na halos wala ganong kulay, yun po ang babae. So, yan po. Bali, ganyan po ang ating proseso. Pero mas maganda po kung tinatawag ay trio. Yung kahit isa lang ang lalaki at dalawa ang babae, para mas mabilis dumami ang ating alagang gapi. So yun. Tingnan, makikita ninyo sa labas, napakakapal ng similya niyan. Napakakapal ng similya niyan at wala pa tayong lagayan para bukod yung mga adult na. Kasi mas maganda kung puro similya, puro similya lang, walang halong malalaki para sabay-sabay silang maglakihan. Kasi kung may halo sila na mga adult na o malalaki na, possible na maagawan sila ng pagkain. So hindi agad sila makakain. So hindi naman natin pwede silang i-overfeed. Kasi maaaring sa overfeed mamatay rin ang ating mga alagang isda. Kaya kailangan sakto-sakto lang talaga yung ating pakain dyan. At ang pagpapakain natin ay umaga at hapon lang. O minsan umaga lang.
Ayun, may similya maliit.
Ganyan tayo mag, ano, mag-breed ng guppies. So yan, abangan ninyo yung balloon molly naman ang ating papakita.
So yun, balon molly naman dito sa kay ano, si
So ngayon sa guppy.
yun sa gapi.
Susunod, uh, diskarte naman sa pag-breed ng balloon molly.
Yun, sa balon molly naman.
Ayan. Doon natin ipapakita yung babae at lalaki.
So yun, yun na lang utol.
Yes.
So yun mga kaibigan, at hanggang dito na lang yung ating video. Bago ko tapusin tong ating video ay kung di pa kayo nakaka-subscribe sa channel ni Yanogsc, ay subscribe naman at pahit na rin yung notification bell para updated tayo sa bagong i-upload ni Yanogsc. So yan, pati sa Facebook page ni Cruz ng Talim. So yan, si kay Utol. At uh, kung kayo mahilig naman sa mahilig kayo sa mga ibon, pag-aalaga ng ibon, gusto nyong makapanood ng matrix na ibon, aso, o basta palipad ng ibon, meron siya at meron si Utol.
Ibon, aso.
At Pabisita naman ang kanyang Facebook page, J Cruz ng Talim.
Yun. Salamat, salamat.
Ayan, at papalo na din. So, ayun. So, ayun mga kaibigan, tatapos ko natin ang video at hanggang dito na lang. Utol, ano sabihin?
Yun.
So, yun daw, yun daw.
Yun na lang.
<laughs> So, yun, hanggang dito lang mga kaibigan.
<laughs>
So, bye-bye.